Hey guys, walang iiyak sa may review natin ng Poco F seven Pro. Ipapakita ko lang po sa inyo yung resulta ng ilang test na ginawa ko sa kanya. Yung hindi po ipinakita sa inyo ng mga unang nag-review ng Poco F seven Pro dahil alam nyo na. At finally nga po, dumating na yung order ko ng Poco F seven Pro at ipapakita ko sa inyo yung isang problema, isang malaking problema ng Poco F seven Pro. Nakuha ko po ng twenty-five thousand ng Poco F seven Pro sa may twelve five twelve na version sa may Lazada. Itong mataas sa storage na po yung kinuha ko para hindi po tayo mabitin sa mga games at emulator ng mga balak kong ilagay dito. Di wala nga po siyang S D card slot. Buti pa yung mga less than five thousand na mga smartphone, merong S D card slot pa. Pero ito mga mas mahal, eh wala na po sila. At isa lang po ang masasabi ko sa smartphone na to, kung gaming phone po ang hanap natin, sa meron twenty thousand na S R P, eh isa po ito si Poco F seven Pro sa pinakamalakas po na makukuha natin ngayon. Alam ko alam niyo naman ang performance ng smartphone na to dahil nakita niyo na po yan sa ibang mga nag-review po ng smartphone na to. At di na po tayo dyan magpo-focus. Magpo-focus po tayo sa mga hindi po nila pinakita. Sa mga nakapanood po ng comparison ng apat na smartphone na to, bukod tangi po ang Redmi K eighty ang merong overheating issue. At yan po yung gusto kong alamin dito sa may Poco F seven Pro ngayon. At marami po nagsasabi na naayos na raw po yun ni Poco dito sa may Poco F seven Pro. At simula po nun guys, hindi na po yun nawala sa isip ko. Gusto ko po siyang testingin kung talaga ba mag-overheat itong Poco F seven Pro katulad po ng Redmi K eighty. Kaya kahit naghintay po ako ng matagal para maka-order po niyan sa may online sa may Lazada, finally guys, masasagot ko na po yan kung meron po ba talagang overheating issue ang Poco F seven Pro ngayon. Ito guys yung resulta ng twenty minutes sa benchmark test natin sa kanya. Actually hindi pa nga po siya umabot ng twenty minutes dahil yung problema po ng Redmi K eighty eh nandito pa rin po sa may Poco F seven Pro ngayon. Nag-overheat po siya. Nakailang test po ako dyan guys, pero lagi po siya nag-i-stop dahil sa sobrang init nga po niya. To the point po na kusa na po magko-close yung application na ginagamit natin. Sa mga magsasabi po dyan na Poco hater ako ngayon, eh kayo na po bahala dyan. Dahil kung papansin niyo po yung ibang mga video ko, di hamak na mas marami po ako nire-recommend sa inyo na mga Poco na mga smartphone. Hindi ba pwede guys na hindi ko lang pwedeng palagpasin itong malaking problema ng Poco F seven Pro ngayon? At syempre dapat ko po yung sabihin sa inyo. Dahil kung pag-iisipan lang po natin ng konti guys, merong pangit na Poco na smartphone, merong magandang Poco smartphone, merong pangit na Infinix, merong magandang Infinix, may pangit na Tecno, may magandang Tecno. Syempre guys, hindi naman pwede natin sabihin na pagka po pangit yung isang smartphone ni Poco, eh pangit na po lahat ng smartphone nila. Syempre hindi naman lahat ng smartphone nila isulit po yung mga specs sa may presyo po na meron sila. At natapat lang po itong Poco F seven Pro na meron po talaga siyang overheating issue. Compare po sa ibang smartphone na malakas din naman sila mag-init pero hindi po sila nag-overheat. Kaya sa mga nagbabalak pong bumili ng Poco F seven Pro dyan, yan lang naman po ang malaking problema sa kanya para sa akin ngayon. Napakalakas po niya mag-init. Sobrang mag-init guys. Lalo pat kung maglalaro po tayo ng mabibigat na games, naabutin po ng ilang oras. Hindi ko naman binabaliwala yung Snapdragon eight Gen three ni Poco F seven Pro dahil totoong halimaw yan.
Pero mukhang hindi po advisable na abusuhin po natin ang processor po ni Poco F seven Pro. Dahil mararamdaman nga natin sa kamay natin na sobra po talaga siya mag-iinit. Lalong-lalo guys, pagka po wala tayong case na gamit habang naglalaro po tayo. Kung Call of Duty Mobile lang po ang madalas nating laruin, I think di naman na natin kailangan ng Snapdragon eight Gen three. Dahil kahit nga kulang one million two to score, eh sobra-sobra na po yun dyan sa may Call of Duty Mobile. Paano pa kaya itong kulang two million ang two to score niya? Hindi ko lang po alam kung magiging okay po yan sa mga susunod na buwan. I-update ko na lang po kayo. Maging okay man siya at di po siya maging okay. Pero kung puro high graphics games ang lalaruin natin, eh ingat din guys para sa longevity ng smartphone natin. Ikaw man lumaban sa relasyon yung pasirana, syempre bandang huli mapapagod ka rin. Ganon din po yung smartphone natin, kaya syempre wag po natin silang aabusuhin. Dapat iniingatan natin yan at binibigyan ng halaga para hindi tayo iwan ng isang tao na mahalaga sa atin. Este hindi siya mag-deadboot itong smartphone natin dahil sa oras-oras sa paglalaro, sa araw-araw, sa diretsong ilang buwan, naabusuhin po natin yung smartphone natin. Tandaan lang natin guys, hindi ka naman iiwanan sa isang pagkakamali mo lang. Siyempre sa paulit-ulit na pagkakamali mo, malamang sa malamang doon ka iwanan. Ganon din yung smartphone natin guys. Siyempre pagka inabuso mo yan at di mo iningatan, eh iiwanan ka rin yan. Tulad nitong si Poco F seven Pro, hindi naman siya masisira sa isang overheating issue lang. Siyempre kung araw-araw nyo aabusuhin yan, doon po siya masisira. Unless alam po talaga guys is makahanap po tayo ng smartphone na walang problema at walang overheating issue. Pero kasing ganda rin ng Poco F seven Pro. Sige na guys, seryoso na po ulit. Hindi naman porket meron pong overheating issue ang Poco F seven Pro, eh babaliwalain na po natin yung ibang specs po na maganda pa rin po sa kanya. Hindi naman porket nagkamali siya ng isang beses, eh kakalimutan mo na yung mas maraming bagay na nagawa po niyang tama. Dahil kung usapang build quality naman, eh napakaganda po nito at pwede po natin siyang itapat sa ibang smartphone sa mga kulang fifty thousand na mga presyo. Tapos nakasharingan pa guys yung kanyang camera. Kaso hindi ko po marerecommend ang camera ng Poco F seven Pro dahil nga mas marami mas magandang smartphone dito na meron mas magandang camera. Yung iba mas mura pa sa kanya. Sa totoo lang guys, yan lang naman ang malaking problema ng Poco F seven Pro at mangyayari lang naman ang thermal issue niya kung aabusuhin po natin yung kanyang malakas sa performance. Pero kung madalang ka naman maglaro ng mga high graphics games, eh hindi mo naman mapapalabas yan yung overheating issue ng Poco F seven Pro. Sa totoo lang guys, ayoko na sanang gawa ng review itong Poco F seven Pro. Balak ko po sanang hintayin na lang po magmura yung smartphone na to bago ko po siya gawan. Ang kaso guys, may mga nagsasabi na wala pong overheating issue ang Poco F seven Pro. Kaya napilitan na rin po akong i-review siya at para matesting din kung talaga bang wala na yung problema dito na nandyan po sa may Redmi K eighty. Ang problema guys, nakita nyo naman, meron pa rin pong overheating issue ang Poco F seven Pro. Saka sino pa manonood ng review ng Poco F seven Pro ko guys, eh nagkalat na po ang mga review ng Poco F seven Pro na mas mga nauna nga po sa akin.
Pero para po sa inyo, kahit konti na lang po yung manood ng Poco F seven Pro na review ko, eh yan na po yung sagot sa nag-iisang tanong ko rin. At sure, tanong din po yan sa isip nyo kung binabalak nyo rin po bumili ng Poco F seven Pro. Eh yan guys, yan po yung malaking problema niya. Di ko po kayo binabawalan bumili ng Poco F seven Pro dahil talaga napakaganda po ng kanyang hardware at napakaganda po ng kanyang specs. Actually guys, si Poco F seven Pro ang pinakamalakas na makukuha natin na smartphone kung global smartphone po ang gusto natin. Ito na po ang pinakamalakas na marerecommend ko sa inyo ngayon. Kaso kung hardcore gamer ka nga, eh hindi ko po sa inyo marerecommend ang smartphone na to dahil sobrang lakas po talaga niya mag-init. Kung Snapdragon eight Gen three lang din naman ang gusto natin, eh makukuha naman lang po natin yan sa ibang smartphone. Pero naka-China ROM nga lang din guys. Pero mas mura sila at walang thermal issue. Yun lang guys yung mabilis na review ko dito. Actually yun lang talaga sinubukan ko sa kanya, yung twenty minutes sa benchmark test. Thanks for watching.